Hello guys and good day. For today's video guys, ipafamiliarize natin yung isa sa critical equipment ng barko, yung emergency generator guys. Ayan, ang emergency generator natin guys sa barko. Kung nakikita nyo nasa likuran ko guys, yan yung emergency generator natin dito sa barko. At napakalaking role nito guys sa barko. Dahil kapag hindi ito gumagana guys, no, detainable yung barko natin. Hindi papayagang umalis yan ng Coast Guard sa terminal hanggat hindi yan naaayos guys. Kasi diyan nakasalalay ang initial power ng barko natin guys. At mamaya guys, magkaroon tayo ng training, familiarization sa emergency generator natin. Kaya panoorin nyo guys.
Manual starter, lakasan mo boses mo. Eh, medyo iangat mo konti.
Number 2, close the fuel valve.
Fuel valve.
Oh, number 2 yan. Nasaan yan?
Valve battery.
Oh.
Close. May nakasabit na.
Yung mga number yan.
Okay. Yung mga number, okay.
Nagpamilyar ka na ng isa, di ba?
Ayan.
Oh, ito, sarado mo.
Ako pa naman nag-familiarize dyan, say.
<laughs>
Kami ni Port, si Port talaga yung nag-ano dyan.
Sarado na, huwag masyado, baka naman, mapingas naman.
Oo.
Oh, ano sunod?
Number 3, pull the knob. Trip the level automatic.
Oh.
Pull the knob.
Number 3.
Oh, number 3.
Pull down.
Yan, sa ilalim, hindi yan. Sa ilalim. Hindi yan.
Okay.
Number 3 ang lalim. Ah, baka bumalik ito. Yan, nakakana, yan.
Lock yan ang spring. Okay.
Oh.
Okay.
Number 4, wind clockwise to load spring.
Oh. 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 Makita.
Makita, makita.
Makita. Huwag mong hindi mo kayang ikutin yan. Ito. Kunin mo. Oh, yan. Oh, anong palatandaan nyo dyan?
Yan ang pinakamalambot na gawin nyo, yung pag ano.
Spring starter yan guys, iniikot yan para magkaroon ng tension yung spring. Then i-crank.
May limit yan. Kailangan makita nyo dito yung pula.
Okay.
Huwag nyo sosobrahan.
Sige.
Dual starter kasi yan guys, yung isa di battery, push button lang yun guys. Ito yung manual. So spring tension ito guys. So ito yung tinetesting natin.
Parang malaki-laki lang to. Malaki-laki lang.
Pagkatapos ha, pag bago i-crank yung kuha na yan, starter, no? Kailangan ma-briefing yung mabuti ha. Baka mamaya pag nagredondo, magulat, no? Magulat, mahatak pabalik, mabasag yung ano natin, starter.
Kailangan na pagdiin yan.
Oh, ayan. Ah, anong kulay na yan?
Pula sa pink na.
Ha?
O sige, tingnan nyo yung kulay na pula para makita nyo na pula.
Pula na yan? Oh. Walang konti, oh. Konti pa, konti.
Konti pa daw. Ayaw pa ng ano natin.
Oh, ayan. Oh, patingnan nila.
O, tingnan nyo. Kulay na pula, tingnan nyo kung anong klase. Baka yung iba.
Tanggalin mo na yan, crank.
Tingnan nyo yung kulay.
Oh, tanggalin mo na, tanggal na yan.
Tingnan mo na.
Yan.
Balik mo na to sa lalagyan.
Tingnan nyo yung kulay. Para makita nyo, kahit kulay na lang.
Oh, sige, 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 kayo, kayo.
Oh, pula, pula. Oh, pula nga pula.
O, ano yung kulay na pula?
Pula nga manok. Pula na, pula. Pula nga manok.
Ha?
Okay, next, next. Pamilyar, ipamilyar ang sarili nyo ng kulay.
Kita nyo.
Yan yung pinaka-importante.
Ayan, pula.
Kasi pag hindi nyo nakita yan, hindi yan naandar.
Ayan, oh. Ito. Ayan, pula. Puti, pula.
Ito lang yung kita.
Okay. Okay, next, next.
Oh, yan. Dapat may makita nyo yung pula. Kita mo, James. Ayan, oh. Yan, dyan sa may bilog na yan. Ayan.
Okay, next, next.
Kita na.
Next. Next, basahin mo ba next?
Bilog.
Next.
So, kabisado nyo na yung kulay pula. Ikaw, kilala mo, alam mo.
Ah, okay, pula.
Side glass, yan.
Na.
Boss, sigurado ka pulang-pula talaga siya.
Pula, no?
Oh.
Baka mamaya, ibang pula yan, ha?
Okay.
Sapatos, sir.
Beginner, pag nag-start na kayo crank niyan, huwag niyong hilain bigla yung ano.
Ito siya yung pinaka-heater niya.
Kasi ang ngipin niya tayo magpasira. I-permin nyo lang hanggang sa umandar.
Oo.
Okay? Once na umandar, saka nyo na i-release.
Oo.
Okay, so ngayon, hindi tayo maggagawa niyan kasi hindi pa tayo pamilyar. Yung magaling ang ipapagawa natin at titingnan natin kung paano gawin. Okay?
Oo, kasi nabasagan na ako niya, no?
Oo, kasi mababasa dyan. Okay.
Nabasagan na ako, si Chipmate pa naman yung pina-start ko dati.
Bakit na mga hawak din? Hindi ako hawak.
Hindi, ano yun?
Baka mabasa ko ulit.
Real talk yun, real talk, ha?
Okay, sige. Now, ang maghahawak niyan, si Segundo para hindi mabasag. Dirasek.
Oh, libre mo na.
Oh, replay, replay kasi under ka eh.
Ito lang yan, ito.
Okay. Report na. Okay.
Oh, yung mga hindi pa nakaka-intindi dyan, baka mayroon gusto mag-testing.
Oh, yung gusto mag-testing.
Sa manual, sa manual.
Manual.
Oh, manual.
So, kabisado nyo na ha.
Sabi na
Wala na. Okay. So, i-challenge din sa kapitan na, ano, na lahat marunong na.
Bridge, emergency generator. So, emergency generator, sir, all crew understand very well the work of emergency generator. The chief engineer explained very well, and everybody observes good.
So yun guys, no, nagkaroon tayo ng training familiarization about sa emergency generator. At nasabi ko nga guys, no, napakahalagang equipment yun sa barko. Dahil from dead ship na sinasabi guys, meaning totally blackout yung barko, walang kabuhay-buhay, walang ka-power-power. So ang initial power na nagbibigay ay yun, yung emergency generator natin. At siyang magsusupply ng power sa mga accessories guys na magpapatakbo sa main generator natin. Kahit may tatlo pa tayong main generator guys, hindi natin mapapatakbo yun kung walang initial power ng emergency generator natin. So, ganun kahalaga guys yung emergency generator. So, yun guys, and hoping na nakapagbigay din sa inyo ng kaunting idea. Guys, if you found this video interesting, please like, follow, and share na rin for more. God bless everyone. Bye-bye.